Yung mga Junakis ko sa baba. <laughs> Kantay sa akin. Mag-boredom na akets.
Apat na, ano,
Hi! <laughs> Hello, Diyos ko ako mga anak.
Oh my God.
O, diba?
Oh my God!
How are you?
Okay lang po.
<laughs> How are you? Kumusta ang school?
Okay lang po.
Uh, oy, mag-hi ka daw kay ano, kay Tita Joy.
Hello po, Tita Joy.
And Tito Joe.
And Tito Joe.
O, anong, anong,
Nakita ko na po si Tita Joy.
sa video?
Ay, yan po ba yun?
Yung sa video, yung nagbigay sa'yo ng ano yung mga panty ko. <laughs> Yung nagbigay sa'yo ng panty, tsaka yung shades, tsaka yung ano.
Nagkauntog pa sa dalawa.
Nagpadala sa'yo ng package.
Mm, opo. Thank you po.
Oo. Oh, sabi niya, kinangamusta, kinamusta kanya. Tapos si Mylene din, tsaka si, si Ninita, how are you? Si Mylene, oh, P, parang tumaba ka ba, pumayat?
<laughs> Tumaba po.
Tumaba?
Pumayat po.
Pumayat? Pero parang, hindi, lumiit ka compared nung nakita tayo dun sa Burol.
Um,
Na? Nagpapayat ka ba?
hindi po. Nung umuwi lang po ako eh. Doon, nang, nung umuwi po ako ng bakasyon po ako. Pabalik ulit tayo yan eh.
Ah, nagpapayat ka na. Ay, ay, huwag ka nang,
Hindi po. Hindi lang po ako napapapayat, ma'am.
huwag ka na masyadong kumain ng madami.
Nag-diet yan si, ano, silang lahat. Tingnan mo, ngayon, kumakain pa rin.
Mm.
<laughs> Nag-diet daw.
Galing!
Uh,
Nag-diet kasi yan.
Hindi kumakain pa rin.
nag-diet sila.
Baka ganyan hanggang ganito na lang dati katawan.
Mm.
Ah.
Ano grade ka na nga ba, be? Ano ikaw? Anong grade ka na?
Grade eight po.
Grade eight, si Mylene.
Eight din po.
Ah, same pala. Classmate kayo?
Opo.
Wow.
Hindi daw. Kaklase sila.
Mm.
<laughs> Ayun na, baligtad na.
So, an sinong, sinong top ngayon?
Wala po.
Ha?
Daddy Paul.
<laughs>
Sinong top? <laughs> Buko. Sinong top sa inyo? Sinong, ano, top kayo dalawa?
Hindi.
Wala pa?
Wala pa, kakaano pa lang ba naman?
Hindi sa,
Kaka, nag-exam lang ng second grading.
Exam pa nila kahapon, ano yung isang araw.
sa first grading.
Siyempre ako.
Mm.
Sa first grading meron na?
Wala.
Wala pa.
Wala po.
Honor, honor lang.
Oh, with honors. Pero with honors kayong dalawa.
Ah.
With honors kayong dalawa.
Wala pa yung ano.
Wala pa po.
Wala pa yung, hindi pa yung
Wala pa. Eh, parang gusto kong meron.
<laughs> Eh, una, una, una.
Joke lang. So, okay naman sa school. Ikaw kasi ikaw first, bag, ano mga yun, bago ka lang dito, naka, na, kumusta naman yun, nakapag-cope up ka na agad? Kinaya naman?
Opo. Opo. Mm.
Ito, magaling naman ito magtagalog eh. Hmm. Di mo na-miss?
Mas ma tsaka mas maganda yan sa'yo.
Di mo na-miss?
Mm.
Naman, syempre.
Sino ngayon kaklase ni ni Rassel na, na, na natin?
Mm.
Napanood mo
Ano pangalan doon?
Ayan, so...
Sa may Sitio Baho.
Eh,
Oh, may kaklase silang.
hmm, grade seven po ako dati nung kaklase ko siya si...
Kaya, kila, kaso kilala ni ano.
Nakalimutan ko na. Mga klase ko dati.
Hmm.
Lalaki.
Si ano?
Ah, si Christine.
Yung payat.
Na-miss mo, si, miss mo sa kanila?
Payat na
Miss mo doon?
Ah, si Ninita.
Opo.
Payat, di ba?
<laughs>
Miss mo, pero nagbi-video call naman kayo. Nakikita mo sila.
Opo.
Oo, tinatawagan.
Garosyo.
Ah, maganda yun kasi it's, maganda ngayon, maganda na kasi may video call na, may di na ganun katagal.
Yung
Ano.
Si Nikki? Si Nikki po yun.
Yun,
Oo, yun.
Si Nikki.
Si Nikki, kaklase ko po yun.
Mickey, Mickey Mouse.
Nicki Minaj.
Uh, si Nikki Ferriols.
<laughs> Blinag din po yun.
Si Mickey Mouse.
Binablog.
Nikki Valdez.
<laughs>
Mm. Si Nikki. Si Maylin, galing kami sa inyo. Oh, dun sa inyo, pumunta kami dun. Kausap namin si Nanay Lorna. Si mama ni, ano, nanay ni, mama ni Ninita.
Iyak-iyak ko yung
Oh, nag-iyak-iyak na si ano.
Aling Lorna.
O, gusto niyo yan? Meron pa?
Meron pa po. Marami pa po. Tatlo.
O, o dali mo na yan. Ibaon niyo na yan.
Oh, hopya.
Bukas kainin.
Saan galing hopya? Galing kay Daddy Paul?
Binili ko yan eh.
Opo.
Favorite ko yung tipas.
Ah, yung tipas.
Kain ka.
Alam ko kung paborito ni Nita. Kalamansi.
Na.
<laughs>
I- Ano mo yung kalamansi dito, siya napot.
Inubos? Naubos ni Ninita kalamansi.
Dinadapo po namin yun.
Lahat sila silang tatlo. Bilang ko ng dalawang kilo.
Hmm.
One fourth lang matitira.
Pagpapunta po kami ng ano, Robinson.
School?
Minsan po sa school, nababaon kami, di ba?
Ginangat na. Ay, maganda na yung vitamin, natural vitamin C yun.
<laughs> Hindi tatay dala ng asin.
Si Ninita nagdala ng asin.
<laughs> Opo.
<laughs> Bibitbit ng asin. Nagtatago ka ng asin. Ano yung baon?
Tapos, <laughs> nagala pa
Pag walang ulam, asin na din.
Ah, mayroon naman po.
Ano ba baon niyo dun sa school? Pinapabaon ni nanay tsaka ni tatay.
Mm, baba.
Siyempre, kanin.
Sopas.
<laughs> Na biscuit.
Lang.
Biscuit din.
Opo.
Doon naman kayo nakain? Doon na kayo nagla-lunch? Doon na kayo nagla-lunch?
Opo.
Kumakain ng tanghalian?
Opo. Opo.
Opo.
Bitag, ang pinagbigyan po namin kami ng one hundred.
Ah, kasi may baon sila.
Baon po namin.
Opo.
Tapos may mga biscuit.
Naubos ba?
Opo.
Hindi.
Oh, opo. Kunti na lang po yung matitira.
<laughs>
Tapos minsan binibili na lang po namin pag uwi po namin kasi nakakagutom po.
Konti na lang.
Six po kami na umuwi.
Hmm.
Kaya po pag recess po, kanin po yung binibili namin.
Okay lang yung... Ah, okay rin. Tapos basta kinakain. Pagkain yun. Pwede niyo magluto. Si Ninita.
<laughs>
Anong grade na ba si Ninita?
Nine.
Grade nine.
Hindi
Uy, grade six pa lang. Grade six pa lang yan.
Baliktad, baliktad yung six. Nabaliktad, sorry.
Alam ko naman.
Nabaliktad.
Grade six lang yun.
<laughs>
Alam ko naman, man talaga to si Mylene eh. Nang paprank eh.
Madaldal talaga to.
Grade six.
Nabaliktad. Nabaliktad yung six.
Pero okay naman si Ninita kasi.
Ayusin muna natin. Oh, six.
Naging six na.
Oo.
Ayan.
Galing niya si Ninita. Magsa magbasa lang na magbasa, no? Basa lang na magbasa. Si Ninita kasi naging, ano ko yan, nung nag, doon tayo magkasama tayo sa bahay dati, di ba?
Apo.
Pinapabasa ko siya. Marunong naman yan si Ninita. Basta magbasa lang na magbasa, ha?
Opo.
Oh, tapos wag lang ano. Ito si, ito si, ano, si Mylene tsaka si Rassel, given naman talaga to na maano to sa klase. Si Ninita, kailangan na talaga magbasa, mag-reading. Nagbabasa ba? Tinuturuan niyo ba si Ninita magbasa?
Opo.
Hmm.
Kailan po? Kailan po kayo babalik dun sa
Ay, ano, sa ano na? Sa eighteen.
<laughs> Kasama na lang kami.
Ah, namiss mo na ba doon? Gusto mo na umuwi?
Apa?
Wala pang bakasyon, may pasok pa kayo eh.
Oo nga po.
Andun, huwag ka mag-alala, andun naman si Mylene na maliit.
Ano na?
Oo nga.
Ni.
Kamukhang kamukha mo yun.
Mm.
Oo nga, hindi ko nga nakikita yun eh. Kasama ni mama mo pag nandun ako sa ano, sa village.
Si Angela.
Si Angela.
Angela yun, oh.
Mm.
Opo.
Kamukhang kamukha mo yun. <laughs>
Si Angela.
Eh, hindi po.
Si, si Mylene.
Maliit.
Nagpadidit-padidit pa dun sa slide. Sabi ko, bak malaglag! Ang galing niya magpadidit-padidit dun sa ano, mag-slide-slide dun sa ano. Yung kapatid mo. So, anong oras pasok niyo bukas?
Mga twelve po.
Twelve po.
twelve noon?
Opo.
Pero maaga kayong aalis.
Opo.
Opo, mga alas.
Kasi sabay-sabay kayo sa school.
Alas kwatro yan natin.
Maaga. So, kailangan na matulog kayong maaga.
Si Ninita kasi ang pasok alas sais.
Opo. So,
Papasok ka na bukas, be?
opo.
six. Oh, maaga siya. Bas,
So kahit maaga kami pupunta ang kwarto, no, matagal pa rin kami makakatulog kasi kwentuhan kami.
ah, sige, para to wrap up this, ano, to wrap up this interview. <laughs> Wrap up this interview.
Hmm.
Anong mensahe niyo kay mama at papa niyo dun sa inyo? Di si Rassel, ano mo na Rassel? Anong mensahe mo dun sa family mo?
Huwag agad mag-aasawa.
Ah. <laughs>
Ay, asawa na pala.
Ah.
Hello po, Mama, Papa. Ah.
Uy, naiiyak siya. Huwag ka maiyak.
Mm, ano, ano po?
Hindi naman sila kausap mo eh. Kamera.
Mm.
<laughs> Ikaw nga muna.
Nakikita mapanood nila to.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Hello po, nan nanay at tatay.
Saya ara sa ano. Ay,
Imanubo mo ba?
tag salita niyo.
Hmm. Yung salita nyo para ano nyo.
Maintindihan.
Tapos i-translate mo to Tagalog. Sige.
Ah, si Mylene ang mag-translate. Ay, intindihan mo, May?
Apo.
Ah, sige. Sa'yo, kung ano ang salita niyo, tapos i-translate ni Mylene.
Opo.
Okay.
Mm. He, hi, ama, ado apa. Kumusta ko doon? Mm. Kasampot ad iyo. Ako madoon. Translate mo.
Translate muna. Ano yung sinabi mo? <laughs> Sabi niya, hi mapa.
Um,
Anong kaha?
hmm?
Ano? Um, nasampat ad kanyo. Ano? Na-miss ganyan na. Na-miss ko na kayo. Mag-ingat kayo. Okay lang.
Hi, Mapa.
Uh,
Mag-aral mabuti. Ganun.
<laughs> Si Papa at si Mama mag-aaral mabuti.
si Mama at si Papa mag-aral. O, si Mylene naman. Anong message ni Mylene sa kanyang pamilya?
Hi, up. Hi, apa. Hi, mama. Um, nalimong ad kaniyo. Ay, ayad ko roo.
Mm.
Boy. Sabi fully? Ah, uh, ay ayad ko roo. No. Kono ko'y pagpukuli kun to o to December sunod ko bakasyon ko'y og uli para kung ko pen ko'y maro maguli from kunto pero og eskwela ko'y pan. <laughs> Ayan lang da.
Ano sabi, ano ibig sabihin nun? Sabi niya.
Oh, it's it ito rin mo it, it, ito ano yan mag ano
O, si ano naman mag-translate si Russell?
Wait lang.
mag-translate.
Sabi niya, hindi makakauwi ng December.
Sabi Daddy.
Oh, panis!
<laughs>
Uuwi na lang sila sa bakasyon.
Ah, intindihan.
Ay, grabe!
Naintindihan ni Daddy Paul. Tama, tama, tama.
Ang angas eh, pabalik, oh.
Tama. Ah.
Ang angas eh, pag ganyan pa.
Ah, intindihan ni Daddy Paul.
Wow.
Hmm.
Pag sinabi lang, kukurkuku! Ganun.
<laughs>
<laughs>
So, ano naman ang mensahe ni, Ma- ni Ninita? Kasi hindi makapunta si nanay kasi di ba may ano.
Ah.
Miss you, Mama, Papa. Ingat po kayo palagi.
Love you.
Mm. I love you.
Ay, oo, salita na si Nini.
So, yun. Diba? Ang galing mo naman eh, magsalita eh.
Ang galing ni Ma, ang galing ni Ninita magsalita. Ang galing kaya yan. Hmm.
Wow.
Mm. So, yan yung mga mensahe nila sa kanilang family. Na-miss niyo ba yung family niyo?
Opo.
Opo.
Oo, okay lang yun. Normal lang naman yun kasi nga no, nag-aaral pa. Pero isipin lagi na ginagawa niyo to para sa inyong future, kinabukasan.
Mm.
Na, kasi tiis-tiis muna kasi kung magkatapos na, happy-happy na, na, balik, ano ulit. Tsaka malapit na naman, bakasyon na ulit eh. Baka makaka-uwi na kayo.
Opo, isang isang tulugan na lang.
<laughs> <laughs> Sa tulugan na lang.
Opo, para po ano, nung umuwi po kasi kami dati, parang isang iglap lang po, tapos
Malapit lang po.
Oo.
umuwi na po kami. Para po, pag nagtataka po talaga ako nung sumakay na po tayo yung papunta, kami yung papunta po sa amin.
Oo.
Kaya sabi ko yung isip ko, ang bilis lang pala ng panahon. Nag, nakaisang taon na kami pero yung isip ko pa rin, parang ano, kaka, opo, kaya yung parang kakaalis lang po namin, tapos umuwi na po kami.
Oo. Ang bilis, oo. Ka- parang kakaalis nyo lang nung nakaraan, tapos bigla nyo nakauwi na pala. Oo, gano'n naman.
Nabakasyon na uli kami.
Di mo si Rassel, ilang buwan ka na ngayon, be? Dito? Since, ano, kailan ka dumating dito?
Hmm.
June?
June po.
Oh, July, August, September, October, November. Mag six months ka na, kalahati na ng taon. Oh, bilis na, di ba?
Oo nga. Six months na na. Tapos mag-ano na uli. Ilan, six months na lang din.
Hmm.
Tapos uwi na rin tayo.
Uwi na rin kayo. Mag- magbakasyon.
Kunyari, ano,
Kailan din babakasyon?
May.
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 Oo nga pala.
Oh, di ba?
Ang bilis lang. Mm. Pwede ka na ngayon mag, mag ano, ayos mo na mga gamit mo.
Mabilis lang. Ang <laughs> aga naman. <laughs>
Ikaw rin. Ilabas na yung maleta.
Oo.
<laughs> Ilabas na yung maleta dyan.
Kasi ngayon na, last na. Anong mensahe niyo kay Daddy Paul? At sa mga sponsors na nagtumulong sa inyo para mag-aral?
Ano po? Kami.
Si ano naman muna, si May, si Mylene.
Ano po? Um, sana po, ano, ay, Daddy Paul, sana po, ano, huwag ka pong, <clears throat> huwag ka pong magsasawang, ano po, tumulong po sa mga katulad po namin na nahihirapan po, labi na po sa mga, ano po, doon po sa, sa mga bundok po talaga nga hindi pa po, hindi pa po nila na anuhan po, hindi pa po nila na ano na, ano po, hindi pa po nila naranasan po na mag-aral.
Kay Daddy Paul.
Kagaya po namin dati po no ano, hindi ko po talaga in-expect na ano, na makapag-aral uli ako.
Mm-mm.
Kasi po, pinutol po ni Papa yung ano, <laughs> ko decision ko. Po, sana po ano, pagpatuloy niyo po yung ano po, sobrang ano po, sobrang saya po namin.
So,
At, opo.
Sobrang saya.
Ah!
ah,
Tapos, at saka ano po, at sana
Ayan.
ah, nakikinig daw si Daddy Paul.
mag, mag-ingat po kayo sa kung saan saan po kayo pupunta. Ah!
Oo. Ano naramdaman niyo nung ano, na hospital si Daddy Paul?
Di po, nalungkot po.
Malungkot po kami.
Nung narinig ko po kay Ninita, sabi po Ninita, si Daddy po nasa hospital daw.
Malungkot po kami. Kay Ninita na po namin
Si Ninita
Tapos sabi ko, ha?
narinig.
nagchismis?
Opo. Siya po yung
<laughs> Paano mo nalaman si Ninita?
Pagkita po namin.
si nanay.
Ah, sinabi ni Nanay.
Kasi po, pag Ano na po kami nakakawi? Di ba pa, gabi na.
Gabi na.
Opo.
Tapos,
Ah, una naka, ang unang nakabalita si Ninita.
Opo. Opo.
Kaya ito pagdating niyo, kinuwento agad ni Ninita sa inyo.
Opo, tapos pagka umaga po sabi ko, pag ano sabi ko kay tatay, "Tatay, kumusta po si Daddy Paul?" Sabi ni tatay, "Ha, bakit alam nyo? Tinago na namin yun eh."
<laughs>
Kinuwento po ni Ninita. Sabi nito, "Ha? Sa sa Daddy Paul? Saan? Sa hospital?" Sabi ko, "Oo, bakit hindi mo alam?" Hindi, kasi siya sa akin lang sinabi. So, ayun, tinatanong-tanong namin kung, "Nanay, si Daddy Paul nakalabas na po ba ang hospital?"
Hmm.
<laughs> Kaya po namin tinatanong-tanong kung okay na po.
Ah. Oo. So, na-worried kayo noon, na naiyak ano kayo.
opo.
Opo.
Diba? Kawawa si si Daddy Paul noon eh. Kasi kasama ko siya, diba? Kawawa siya, naiyak siya, sakit ang ulo niya. Hmm, nakahiga siya sa bed, sa hospital bed. Si, si ano, si Rassel, anong message mo kay Daddy Paul?
Mm. Kaya Daddy Paul, ano po? Hey!
Hey!
<laughs> Ay.
<laughs> Arriba!
Eh, nakikinig yan si Daddy Paul.
Arriba si <laughs>
Daddy Paul, nakikinig ka naman, di ba?
Hindi.
<laughs>
Kunwari wala ako.
Kunwari, go.
Ay, oo.
Kunwari lang ah.
<laughs>
Alin ka tingin-tingin sa Jollibee?
Ano, kay Daddy Paul, mag-ingat po kayo palagi kung saan po kayo maroroon po, kung ay kung saan po kayo mapupunta, kung tumutulong po kayo, mag-ingat po kayo palagi at sana po um, po kay Daddy po at lagi niyo po kami sinusuportahan at sa mga kapatid po namin, sa pamilya po namin, thank you po at God bless po.
Mabis.
Yay! Thank you, Daddy Paul.
Thank you po.
Thank you, Daddy Paul.
Yeah, thank you.
Busy sa Daddy Paul. Ayan, nakikinig si Daddy Paul. Si Ninita, ano message kay Ninita, ni Ninita kay Daddy Paul?
Hit. Salamat ka.
Thank you po, Daddy Paul.
I love you to. I
Ah!
<laughs>
Ay, thank you po.
Oo.
Maraming salamat po. At saka sa mga sponsor po na sumusuporta po sa amin. At sana po, huwag po kayong sawa pong suporta rin po kay, kay Daddy Paul po. At saka mga tanan po, lahat po na ano, P B Team, <laughs> P B Team po.
Thank you po sa lahat ng nagsusuporta po sa aming mga vlog.
Thank you po. Maraming salamat po sa mga sponsor po.
Ah.
Sana hindi po kayo sawa manood po sa amin. Sa, kahit paulit-ulit po yung mukha namin. <laughs>
<laughs>
God bless po sa lahat po ng mga sponsors po.
Ng sponsors.
God
Kahit po
Mm.
bless po.
paulit-ulit yung thumbnail ng mukha namin.
Alam niyo ba na lagi kayong pinagdadasal? Kahit nasa malayo ako, pinagpipray ko kayo.
Thank you po, Ma'am
Na, syempre,
Po.
Eula.
pinagpipray ko na hindi kayo ma, Na, syempre, nandiyan naman yun, mamimiss niyo yung family niya. So, hindi kayo magsawa din sa mag-aral na mabuti. Tapos, i-guide kayo lagi ni Lord sa araw-araw. Tsaka, hindi kayo magkakasakit. Diba? Tsaka,
Ako po lagi po akong sin- sinisipon. <laughs>
Opo.
mm, para matupad niyo yung mga pangarap niyo sa buhay.
Opo.
Na? Kasi yung pangarap niyo sa buhay, hindi naman para sa inyo yun, di ba?
Opo.
Para yun sa buong pamilya niyo yun, di ba?
Pamilya. Para din po sa lahat po, para makita din po nila na ano po, may narating po.
Na, na, may, narat, may narating yung pagpunta niyo dito sa Manila.
Opo. Para po mapatunayan po na sa iba po, kasi iba po, sinasabi po kasi nila na ano daw po, yung dinadala lang daw po kami dito, parang inaano lang daw po kami, para hindi, hindi daw po kami anuhan.
Mm.
Para makita din po nila na, opo.
Uh, nag-success kayo. Oo lang. Pa.
Thank you po, Ma'am Eula.
Eh, naiyak siya. Thank you, you're welcome.
Huy, wag Onggoy!
Thank you din sa inyo kasi ano, alam niyo ba yung story niyo?
Onggoy, oh!
Kaya gusto ko rin mag-thank you. Kahit nag-thank you sa, gusto ko rin mag-thank you sa inyo kasi sa kaming P B team, tsaka yung mga nanonood. Gusto namin mag-thank you sa inyo kasi yung kwento niyo nag-i-inspire din sa mga nanonood. Sa amin, natutun-, meron din, meron din kami natututunan sa inyo. Na alam niyo ba na naging parte na rin kayo sa buhay namin tulad ni Daddy Paul, sa akin. Kasi para ko na kayong mga anak din. Si Daddy Paul na iniisip niya lagi kumusta na yung, siyempre pakakapakanan niyo.
Opo.
Kung pwede nga lang daw, yung lahat ng mga scholar, kung pwede lang niya kukupin dito lahat sa bahay niya, dito niya kukupkupin.
Opo, kaso po, parang hirap po kasi pag, pag magkakasama-sama po kami kasi parang meron po iba pong hindi magkakaintindihan.
Diba? Kasi gusto niya mag-isa. Mahirap kasi siyempre. Mm-mm. Mm. Kaya, ipinagpipray ko kayo lagi na siyempre, lalo na yung, yung samahan din ninyo, no? Tapos, lagi na magmamahalan, ha? Treat nyo naman kasi magpara na kayo magkapatid, di ba?
Opo.
Opo.
Ah, so, tulong, tulungan sa isa't isa, tulungan si Nini.
Kahit bardagulan pa dyan.
Mm-mm, kahit magbardagulan. <laughs> Huwag naman masyadong bardagulan. Basta, uh, normal lang naman yung mag, ano, mag-joke-joke.
Ikalma lang.
Pero, alam ko naman love niyo yung isa't isa.
Hindi po.
So, kaya Russell, huwag ka nang umiyak, ha?
<laughs>
<laughs> Si Russell naging emotional eh. So, uh, mm, love ka namin, sobra.
Huwag ka nag-iyak. Sorry.
Oh, kasi, lalo na, kasi itong una kong naging anak-anakan yung dalawa kasi sasama sa bahay. Nagkaroon ako ng isa pang boyfriend. Nagkaanak uli ako. Dumating si, si Russell. Nagkaroon ako ng boyfriend. Nanganak uli ako si Erna na naman tsaka si Neri. <laughs> So, ayan. So, joke. Joke, joke lang yan. Thank you and uh, sana mag-aral kayo mabuti at ipagpatuloy niyo yung mga pangarap niyo, ha? And
Huwag kayo po kayo mag-alala, mag-aaral po.
Uh, and uh, I love you. I love you three. One, two, three.
I love you four, five, six, all.
<laughs> uh, I'm always praying for you and for your family. Ha?
Thank you po.
At mag-ingat po kayo lagi. Mag-aral mabuti. Also, it's time na para to go to bed na kayo. Ang oras na.
Time para matulog.
Maaga pa kayo bukas. Ha? Good night. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.
Thank you.
Thank you.
<laughs>